Ang saging, hindi lamang isang simpleng prutas sa Pilipinas, kundi isang simbolo ng kasaganahan at kasaganaan. Sa bawat bilihan ng saging, isang kwento ng pag-angat ng mga magsasaka at ang pagpapatuloy ng tradisyon ng pagtatanim nito ang bumabalot sa mga mamimili. Sa gitna ng iba't ibang uri ng saging, isa sa mga kinikilalang pinakamasarap at pinakakilalang uri nito ay ang Lacatan saging. Sa pagsusuri ng proseso ng pagbili ng Lacatan saging sa Pilipinas, mahahayag ang kahalagahan nito hindi lamang bilang isang produkto, kundi bilang isang bahagi ng kultura at pamumuhay ng mga Pilipino. Una sa lahat, ang proseso ng pagbili ng Lacatan saging ay nagsisimula sa pamilihan. Sa bawat bayan sa Pilipinas, mayroong itinakdang araw para sa palengke kung saan nagtitipon ang mga lokal na magsasaka upang ipamaligaya ang kanilang ani. Sa bawat pagbisita sa palengke, ang maririnig na tawaran at halakhak ay nagpapakita ng buhay at aktibidad sa lugar. Dito, makikita ang mga tindahan na nag-aalok ng sariwang prutas, kabilang na ang mga Lacatan saging. Ang pagpili ng tamang saging ay isang sining para sa mga mamimili. Sa pagpili ng Lacatan saging, ang mga mamimili ay naghahanap ng mga saging na may angkop na kulay, laki at kahulugan ng pagkalas. Ang tamang pagpili ay hindi lamang tungkol sa hitsura, kundi pati na rin sa lasa at kalidad ng bunga. Ipinakikita ng karanasan ng mga mamimili ang kanilang kaalaman at diskarte sa pagpili ng pinakamahusay na saging na kanilang matatagpuan. Sa kabuuan, ang proseso ng pagbili ng Lacatan saging sa Pilipinas ay nagpapakita ng kahalagahan ng prutas hindi lamang bilang isang produkto, kundi pati na rin bilang isang bahagi ng kultura at pamumuhay ng mga Pilipino. Sa bawat pagbisita sa palengke, ang bawat mamimili ay hindi lamang bumibili ng saging, kundi pati na rin ng mga kuwento at tradisyon na bumabalot sa likod ng bawat bunga. Sa pamamagitan ng pagbili ng Lacatan saging, ang mga mamimili ay nagiging bahagi ng isang mas malaking kuwento ng pag-angat ng mga magsasaka at ang patuloy na pagpapahalaga sa tradisyon ng pagtatanim ng saging sa bansa.